Hindi matatawaran ang ganda ng El Nido sa Palawan. Mula sa puting buhangin at malinaw na tubig sa mga beach at lagoon, mga natatagong kayamanan sa ilalim ng karagatan, kahanga-hangang limestone formations, at mga ngiti sa mukha ng mga residenteng sasalubong sa mga bisita mula sa iba't ibang bahagi ng mundo.
Don't want to leave. I mean, it's been a few days, but we don't want to leave.
Beautiful, so nice, scenic. Like, yeah, it feels a bit surreal to be here, but it's really nice.
Ayon sa El Nido Tourism Office, dahil sa revenge travel, dumagsa ang mga turista sa El Nido na higit pa sa bilang ng kanilang mga bisita bago ang COVID nineteen pandemic.
It was really very challenging, but we really had our eyes on the goal na we are going to reopen tourism the quickest possible way. When it came to the point na, okay, magbubukas tayo, ito yung mga kailangan, hindi kami nahirapan doon eh. Kasi everybody wanted to open, so everybody complied.
Mabilis din daw dumami ang mga accommodation. Mula standard, mid-range at high-end hotels at resorts, operational na. May mga lugar nga rin daw na nag-o-offer ng glamping para sa mga turistang gusto ng high-end camping. Sa ngayon, kaya na raw mag-accommodate ng El Nido ng hanggang siyam na libong bisita kada araw. Balik trabaho na rin ang mga residente. Ayon sa Tourism Office, nasa anim na libong taga El Nido ang direktang nakikinabang sa turismo.
One of the advantage technically is we're helping the community itself. Priority pa rin yung taga El Nido, you know. He wants, we want that El Nidonian to grow also. Not only for ano for for the tourism but also the people itself.
May mga hakbang para ingatan ang kalikasan. Nagpapatuloy ang rehabilitation ng bayan na pansamantalang naantala noong pandemya.
It's a lot of programs, but it's basically focused on uh, the water quality, both the seawater and the groundwater, the drinking water that we have. So lahat po ito ay ongoing. We're expanding water, safe water sources so that we can close unsafe water sources very soon. We're addressing yung mga food handling um, problems namin.
Ang sea turtle hatchery na ito ay bahagi ng environment conservation efforts ng ilang mga pribadong kumpanya dito sa El Nido. So binibili nila yung mga itlog ng pawikan mula sa mga lokal at ilalagay sa mga artificial nest na kagaya nito. So after sixty days at mapisa na yung mga itlog, pakakawalan na nila ang mga batang pawikan sa dagat. Umaasa mga taga El Nido na mas dadami pa ang bibisita sa kanilang lugar, lalo pat nasa peak season na raw sila ngayong Disyembre hanggang Mayo. Pangako nilang ibibigay ang magandang serbisyo sa turista habang pinapangalagaan ang yamang bigay ng kalikasan. Mula El Nido, Gerg Cahiles, C N N Philippines.